Hindi na mano ko kayo ah.
Swertihin ka, kuya.
Oh, <laughs> salamat oh. Hindi, buhay na mano ko kayong ipaprank eh. Magbablog sana ako eh. O, ako na prank nyo eh. Eh, ipa-prank ko sana. Kaya naka-open yung metro kanina pa. Para kako ano. Eh, emergency pala yung ano niyo. Di bali. Sana no. Eh ano. Ano kaya, pwede kaya magdala na lang ng ano, ng tawa-tawa, sila na lang maglaga, pamigay ko na lang dyan, no, pagka ano, no?
Ay, ang bait niyo naman, kuya.
Hindi, marami kasi sa amin sa Cavite.
Hmm, sobrang bait niyo, kuya.
Hmm. Salamat. Hmm.
Iniisip niyo pa yung iba.
Hindi, kasi wala silang makuhanan dito eh.
Mm.
Yun ang inaano ko eh, di ba?
Nakakaya ano naman, kuya.
Yung iba nga kanina nga sa akin nag-ano
Hmm. Hmm.
Sana lahat ganyan.
sila.
Ay, sana all. Thank you,
Mm.
May, may madala nga daw ng ganito.
oh. Oo.
Ay, wala problema kung sakaling meron na makuha yung ano ko, yung asawa.
Hmm.
Sige, bigay natin.
Hmm. Sige, sige.
Bigay natin.
Pag, uh, hmm.
Swerte naman ang nasa kanya.
Kasi sobrang dami nangangailangan yan pagdating dito sa Manila.
Salamat. Hmm.
Halos wala naman sila <laughs> makita rito.
Oh, wala talaga, oo.
Puro, puro na sementado yung ano rito eh.
Puro sementado nga. Sige nga, oo, subukan ko. Hindi ko naman alam na, na ganyang karami pala.
Sobrang dami, kuya.
Sobra.
Oo.
Grabe. Wala nang mga ano na admit.
Maano, ano, oo.
Mahirap magpa-admit.
Do, doon pa lang daw sa dengue patient, napupuno na kagad yung hospital.
Mm. Oo, oo. Mm. Grabe, no? Sige. Ah, uh, magdadala nga ako rito.
Ikaw
Mga good.
Oh, eto na yun, no? Tama, no?
Awa.
Ito yung bago nilang hospital.
Ang ganda, kuya, di ba?
Oh, ganda nga kaysa noon.
Mabait dito.
Ang babait pa, kuya.
Hmm, talaga.
Hindi kami tinanggihan nito.
Ah, oh, sige, sige. Sana makalabas na si ate.
Opo. Thank you.
Mm. Ano ka ba, libre yan?
Hindi si
Ay, di ba?
Mm.
kuya, wag.
Oo, libre yan. Libre yan. Oh.
<laughs> Thank you po, thank you.
Sige na. Oo.
Ang swerte naman namin, kuya.
Pa pabili ng sako ulit.
<laughs>
Ingat.
Pagpalain kay kuya.
Thank you po, boss.
Salamat,
Thank you, boss.
Ingat po kayo lagi sa biyahe, kuya.
salamat, Areo. Thank you, thank you.
Thank you, boss.
Areo. Yan, guys. Ah, yung ba naman ano nating ipa-prank? Emergency pala. At least eh, nakatulong tayo. Ito yung bagong ospital ng Maynila. Maganda raw dito. Mm, pero hindi ko alam na marami palang ano. May uh, dengue outbreak pala dito. Makapagdala nga ng tawa-tawa. Naapak-apakan lang sa amin eh. Ito na tayo. Parang maluwag sa kalooban, no? Na uh, makatulong ka sa kapwa.